3, 2, 1.
Yan na guys, ito na naman yung bagong order sa atin. Yan. Ngayon, napapansin ko lang, puro chamber yung halos umorder. Siguro ano, dahil siguro sa nalalapit na yung December, kailangan nila ng mga pang heavy duty talaga. Ito. Ito na naman yung bagong order sa atin. Binigyan ko lang ng konting langis. So, tatry natin kung blue flame, no? Na ano na pala natin, na nailublob natin sa langis habang ano siya yung sobrang init, katatapos lang gamitin. Kaya ito, ayan na siya. Pag nagamitan natin to ng ano, steel brush na grinder, okay na to. Ito nga pala yung order sa atin ngayon. Ito, D4 na may plate. Ito, ganun din yung nasa baba rin, D4 rin na may plate. Ito naman, limang D4. Yan, limang pirasong D4. D4. Tapos ito naman, 1 feet na 5 inches. 1 feet siya na 5 inches. Ito naman yung chamber na ginawa ko kanina. Tapos, ito, ano siya, isang D5 na may D4 sa loob. Ay, ano, bali, ang kinuha niya, isang D5, isang D4. Yan. Ito naman, D5 lang. Ito naman, dalawang D4. Tapos ito naman, bali, tigi isa lang na D4, D4, D4. Apat. So, bali, yan lang sa ngayon, no? Parami talaga ng parami yung gumagawa ng ano ngayon, ng used oil stove. Talagang ano, tipid kasi talaga. Pero sana hindi dumating yung araw na tumaas yung langis. Kasi used oil na yun eh.
Yan. Yan lang guys, yan lang yung ano sa atin ngayon. Yung maiko-content natin kasi wala pa rin ako maisip eh. Pero sige lang. Siguro, at saka isa nga lang pala sa akin lang sa opinion ko lang. Siguro kaya dumadami yung gumagawa ng ano ngayon, used oil stove, kasi pa December. <coughs> Yun siguro yung dahilan kung bakit maraming gumagawa, maraming nag-ano ng ano ngayon, used oil stove. Ito chamber, tapos meron pa ulit dalawang order. Yun lang guys. Siguro yun ang dahilan kung bakit dumadami yung ano no, gumagawa ng used oil stove kasi pa December na. Marami nang lulutuin, maraming handaan. Dagdag ko lang sa ano, sa mga gumagawa rin ng used oil stove. Yung sipag natin dapat dalawa. Yung isang sipag natin nasa actual, tapos yung isang sipag nasa ano, nasa internet. Kasi guys, kahit sabihin nyo na marami kayong gawa, pag hindi rin kayo nagpo-post, parang wala rin nakakakita eh. Baga, ang pinakamalaking pag-asa para bumenta talaga yung product nyo, yung sa ano, sa mga posting, kagaya na lang ng paggamit ng mga Lazada, gaya yan, Shopee, yan. Yun yun, para talagang kahit papaano makikita rin yung gawa nyo. Yun lang naman, talagang ano lang din. Iba yung sipag sa actual, iba rin yung sipag sa pagpo-post, pag ma-market mo ng mga product mo. Okay, yun lang guys, di-deliver ko na to, salamat. Ay, ano pa pala yung barcode pa pala. Ay, yung waybill. Na yun na lang, didikit ko na lang.